Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas tumataas na nga na po ang confidence ngayon ni Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong player na target na makuha ng Lakers at ang inilabas na trade update patungkol sa kanilang kupunan. Nabigo nga po mga katrops ang San Antonio Spurs sa kanilang game ngayong araw laban sa Atlanta Hawks sa score na 109-99 na siyang rason bakit bumagsak na nga po sa 7 wins at 32 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pinakakulelat sa standings ng Western Conference. Subalit kahit na ganun mga katrops, ay nagpakitang gilas pa rin naman nga po dito kahit papano ang kanilang batang player na si Victor Wembanyama na mas lalong tumataas na nga po ang kanyang kumpiyansa sa pagtatala niya dito ng 26 points, 13 rebounds, 2 assists, 5 blocks, at 2 steals sa kanyang 66.7% shooting sa loob ng 27 minutes lamang na paglalaro nito. At ang maganda pa dyan ay may ilang mga highlight plays rin naman nga po siya nagawa dito, katulad na lamang ng ilang beses nga po niyang pagsupalpal kay Trae Young. Maliban na rin nga po dyan ay wala rin naman nga po talagang nakakasabay sa kanyang mga dunk since napakahaba at napakatangkad nga po nito kumpara sa kanyang mga nakakalaban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na target na makuha ng Lakers at ang inilabas na trade update patungkol sa kanilang kupunan. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa OKC Thunder, ay sinabi na nga po mismo ni Jared Vanderbilt na naniniwala pa rin nga daw po siya na kaya nga po nilang ayusin ang problema ng kanilang team at baliktarin ang kanilang kalagayan ngayong season nang hindi gumagawa ng isang malakihang move katulad ng sinasabing pag-trade kina D'Angelo Russell at Austin Reaves. Paunti-unti na rin naman nga pong nagiging komportable ang kanilang team since binalik na nga po ni Coach Darvin Ham ang kanilang original starting lineup na ginamit nga po nila sa simula ng season, kaya sigurado nga daw po na mas aayos na ang kalagayan ng Lakers sa kanilang mga susunod na game. Pero ayon na rin naman nga po sa isang NBA insider, hindi pa rin nga po talaga sinasarado ng Lakers ang posibilidad na gumawa ng trade since napakarami nga po sila mga target na available na ngayon sa trade market, katulad na lamang ni Clint Capela ng Atlanta Hawks na matagal na nga pong gustong makuha ni LeBron James, kaya sigurado na hindi na nga po nila palalagpasin pa ang ganitong klaseng oportunidad.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.